Ayan daw, pag-asa daw niya lahat.
Ayaw nyo. Umuko siya sa Rizal. <laughs>
Asa banda?
Ay guys, sige, diretso lang.
Usa, musurop-surop ta.
Oh, dito tumawag, diretso lang ganyan.
Surop-surop ta, Bads.
Oh.
Damon!
Agoy.
Ayun mga guys, oh.
Agoy.
Uy, dire, dire, dire.
Baliktad naman.
Ayun guys, oh.
Wala na nakita.
Oh.
Wala na makita, ayusin mo.
Ayun.
Sa lupa eh.
Uy, sige. Kita smart, wala na.
Ha?
Hindi mo kita smart, ako nakikita eh.
Asa, asa.
Kasi baliktad.
Asa, asa, asa.
Eh, inakatawang pala.
Ayan oh guys.
Ayan.
Wow guys! Wow, sana yan!
Iganyan mo lang oh sa amin lan.
Ayan. Mga guys, nakita yung mga kambing na Bombay. <laughs> Oh.
Let's go.
Mga guys, let's go! Yan guys, oh.
Asa.
Dito na, dire.
Ha?
Dito tayo. Yung puno yun, diretsuhin mo lang yun.
Asa.
Yan, diretsuhin mo lang yun. Oh guys, ayan guys, oh.
Mga idol.
Mga idol. Nahulog ako, idol. Uy,
Oy!
ah, mga guys. Oh, oy, oy. Ayan yan guys, yan na oh guys, oh.
Ay, dito na tayo guys.
Dahil bunga guys, oh. Oh, dahil bunga, dito na tayo. Dami oh, mag-live na yun. Ayan.
Buyag. Mamaya kapirahan mo pala ako, gang.
Ayan guys, Transport Aguila.
Mula dito papunta doon. Dami pala bunga oh.
Ay, oo, ang baba.
Ayan guys, oh.
Wow guys, ang ganda. Tara, buyag.
Alam niyo mo guys, ito yung farm ko, oh. Tingnan niyo, oh. Hindi na kayo tatayo. Ay, hindi tatayo.
Grabe guys.
<laughs> Tatayo kayo.
Sarang, ang ganda dito guys.
Ayan guys, oh.
Wow guys!
Oh.
Ang baba ng
Alright, so mga ka-idol, so nandito kami ngayon sa manggahan ng uncle ko.
oh, hawak ko na yung mangga. Wow guys. Gang oh, ang baba gang oh.
Kunin mo na, kunin mo.
Ah, aakyat naman ako dyan. Hindi maputik na yan.
Alright. Let's go mga idol. Mga idol, so kumukuha na ng mangga. So napakadaming bunga ng mangga ni uncle.
Umakyat na siya.
Idol, umakit ang scorpion.
Guys,
Tingnan niyo, oh.
Scorpion daw.
<laughs> grabe na.
Naglalatay siya, no? Oh, walang hawak-hawak.
Ang saya. Ay, ayun gang, napakalaki gang oh. Abutan mo lang.
Akyatin mo, ay talunin mo.
Video mo nga ako gang ko naman ay video mo. Kaya lang guys ha.
Yun na, umakyat na mga ka-idol.
Mga idol, nandito kami ngayon sa manggahan.
Ay, naglaglagan mga idol.
Ng mangga ron, dami bunga oh.
Naglaglaga na yung mga hinog.
Sarap to.
Oh!
Kuha ko.
Ala, grabe.
Yun na. Pulutin mo na gang.
Teka lang, baka mabukulan ako.
Ipunin mo. Yugyugin yan. Laglagan lahat yan.
Asa basig mga igom yan?
Teka lang ha, baka mabukol kami.
Lalaki oh.
<laughs> Mabukulan kami.
Asa lalaki, Bads?
Malalaki ba bunga?
Ah, malalaki di ay.
Videoan mo daw.
Sige, Jo.
<laughs>
Uulan ng mangga, sabi mo.
Teka lang, Jo, mabukulan ako.
Oh, mabuklan ka rin ron.
<laughs> Ayan guys, nakakuha tayo ng mangga.
Ano? Si ano, si Boy Butiki.
Sige.
Ito hanggang doon to sa kanila Uncle Buds eh.
Ayun na siya oh.
Makyata si Boy Butiki. Dami ano.
Hanggang doon yan oh.
Kaya pala si Jojo ang pinapapunta dito ni uncle mo eh.
Ito, manguha din ako dito oh.
Oo.
Kasi ito marami oh.
Idol.
Sige.
O mga idol, ingat mga idol.
Sige, ko idol ah.
Ito mga idol oh.
Oh, sige mga idol, sige.
Ang dami dito mga idol oh.
Hindi mo ako makita, Marilo.
One. Hindi ka makita.
<laughs> Hindi ka makita.
Dito, dito.
Ito dito, ito, mabali.
<laughs> Dito, dito.
<laughs> Yugyugin mo lang.
Ha?
Oh, may isa pa.
Yugyugin mo lang.
Ayun na, idol oh.
Oh, sige.
Oh, sige idol.
Oh?
Sige.
Magkabilaan to ah.
Wala, boy tapang, hinahamon ka na.
Oh. 1, 2, 3.
Layo na. Ay, umuulan.
Oh, agoy, agoy, agoy.
Ay!
Yo, pati yung maliliit.
Agoy.
<laughs> Umuulan.
Mula ng mangga oh.
Umuulan.
Nandun si Boy Butiki.
<laughs>
<laughs>
Basta ko na yan.
Ay, sako na yan.
Ayun yung malalaki talaga, oh.
<laughs> Ay, hala.
Kaya mangga. Dito ka, sa baka ka.